Yamaha Mio Gravis 2020 model. Halos 3 taon na ang lumipas mula nang binili natin to sa Yamaha Antipolo. Sa loob ng 3 taon, halos madami na din ako napalitan sa motor na ito maliban sa battery.
Talaga tong Mio Gravis na to. 3 years na mahigit sa akin, di ako binigyan ng sakit ng ulo. So yun nga lang, nalobat, pero indikasyon lang naman, natural lang na masira yung baterya natin, no?
Kaya ngayong araw ay papalitan natin ang stock battery nito. Sa sobrang tagal na nakalagay ito, halos nanigas na ang alikabok na nakadikit dito.
Ano, ang kapal ng dumi, oh. So ito yung baterya natin after 3 years natanggalin natin, no? Sobrang kapal ng alikabok guys, tignan mo.
Ngayong araw ay papalitan na natin ang baterya na nabili natin sa online.
So guys, may nabili nga pala tayo na bagong battery natin motor, yung pang Mio Gravis, yung Yuasa. Pero yung papakita ko sa inyo guys.
Ito ang Yuasa YTX4L 12 volts na nabili natin sa online. Ito ay nagkakahalaga ng 1,200 pero nakakuha lang natin na mayroong 50% discount.
So maraming instruction. So simulan na natin lagay yung electrolytes. Ito yung electrolytes niya guys. Ito yung ilalagay natin mismo rito sa may battery. So ito yung physical na battery natin, yung Yuasa YTX4L. So ito yung pang Mio Gravis natin, no?
Sinimulan ko ng baklasin ang baterya sa aking motor.
So guys, kapag natanggal nyo na yung dalawang tornilyo, pwede nyo nang mahila yan. So medyo mahirap tanggalin yan guys. Ano, ang kapal ng dumi, oh. So ito yung baterya natin after 3 years natanggalin natin, no? Sobrang kapal ng alikabok guys, tignan mo. Grabe, oh.
Ito na ang Yuasa battery na nabili natin sa online at ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagkakabit at paglalagay ng electrolytes dito.
So ito yung luma natin na nanggaling sa motor, yung binaklas natin kanina. So ayan siya, ayan ang itsura niya guys, no? Pero kung titignan mo rito sa may ibabaw, halos magkaparehas lang rin siya. Parang ito nilagyan lang rin siya ng tubig eh, no? May lagayan siya. Tapos ito yung foil, sealed na foil, tatanggalin natin mamaya para mailagay natin to. Sabi sa instruction, tatanggalin lang natin tong itim na takip na to, and then saka natin ipupush dito sa may loob mismo ng baterya. Pag ganyan. So simulan na natin guys. So guys, tatanggalin na natin to, yung pinaka foil nito. And then iangat natin yung pag ganyan. Yan. So makikita nyo kapag natanggal nyo na yung foil na yan, may makikita kayong 6 na butas dyan. So dyan natin isasalpak to mamaya pag natanggal natin yung itim na yan. Tsaka sabi sa instruction na kapag natanggal natin tong itim na to, ay wag nating bubutasin, no? So ito yung pinaka-itim, tatanggalin lang natin.
So yan, napapansin nyo guys, pagka salpak natin, bumababa na yung mga tubig at may mga bubbles na. Kasi ang sabi, kailangan daw may bubbles na lumabas para yung mga laman ng nasa container na to ay pumasok mismo sa may baterya. So yan guys, oh. So nung pagkalagay natin, parang may naririnig tayo na bubbles sa loob ng baterya, ano guys. Ayan. So guys, ang sabi rito sa may instruction number 4, make sure air bubbles are coming up as stated step 3 above. Leave the containers in the states for 20 minutes or longer. So nararamdaman natin may mga kumukulo-kulo pa sa loob, no. So guys, itong lumang baterya natin ay since na nabili natin yung motor na Mio Gravis, 2020 model, ngayon ay nasa 2024 na tayo. Bali magpo 4 years na rin siya, sa October pa naman, matagal na. So hindi pa natin to napapalitan since nabili. Yung problema nga lang guys, kaya tayo nagpalit ng baterya, although gumagana pa tong luma na baterya natin, minsan nakakaramdam tayo na biglang namamatay yung motor natin. Tapos minsan yung reading ng motor natin, pumapalo minsan ng 9 volts lang. Kaya doon medyo natatakot na tayo kasi kapag ganung pumapalo ng 9 volts, maaaring maapektuhan yung ECU natin, yung computer box natin. Napakamahal pa naman ang ECU ng Mio Gravis.
After 20 minutes ay natapos na nating hintayin na makababa ang lahat ng electrolytes papunta sa may battery at ito na rin ang oras upang takpan natin ito.
Medyo ano rin, mahirap ikabit tong takip na to guys, no? Siguro hindi na naman tatagas yung ano natin, yung liquid na nailagay rito sa may battery na to. Kasi delikado kapag nag-leak siya. Ang position pa naman ng battery ng Mio Gravis ay nakaganyan.
Natapos na natin ilagay ang liquid at pwede na natin ilagay sa motor ang battery. For the safety, dapat ilagay natin sa tamang terminal ang mga connector nito.
Guys, naikabit na natin yung baterya natin. Tapos konting tip lang, no? Kapag magkakabit kayo ng baterya, lagi nyo uunahin yung negative bago nyo ilalagay yung positive guys, para iwas spark. Tapos make sure na mahigpit ang pagkakalagay nyo sa mga terminal. Bago natin i-seal yung lagayan, yung pinaka-compartment ng ano, i-check muna natin guys, no? Susian natin. Yun. So tignan natin kung ano yung reading ng baterya natin. So meron siyang 12.3. So goods yan. Try natin i-start, pero gamitan lang natin ng kickstart guys.
Okay guys, no, gumana naman yung motor natin. Tapos yung voltahe ng motor niya, nagre-read siya ng 13.6. So kanina bago ma-start yung motor natin ay 12.3 yung nakalagay, no. So ngayon ay 13.6 na. So ibig sabihin good ang battery natin, nagcha-charge siya. Tapos hayaan muna natin umaandar siya ng nakaganyan.
To make sure na talagang gumagana ang motor at battery natin, ay susubukan natin i-drive for the assurance para malaman kung epektibo ba ang pagpapalit natin.
So guys, ito, tignan nyo yung battery niya. Pumapalo siya ng 13.7, so it means na gumagana yung battery natin, nagcha-charge siya. Hindi siya katulad nung dati na naglalaro lagi sa 12 tapos bumababa siya ng 12 volts o minsan nag 11 volts. So mahirap kasi yung abutan ka nang mawalan ka ng baterya, no? Alam naman natin na ang Mio Gravis ay battery operated. Tapos yung experience ko isang beses dito na nandun na tayo sa may congressional. So hindi lang isa, hindi lang dalawang beses, tatlong beses, mahigit pa na namamatayan tayo. So nakakatakot na yung ganun. At saka guys, may nabasa tayo na mga reklamo about Mio Gravis na kapag malolobat yung baterya mo tapos patuloy mo pa rin ginagamit, meron tendency na lumobo yung ECU mo guys. So ito, nandito tayo ngayon sa may highway ng, o nandito tayo sa may national road ng Morong. Tapos napansin ko rin guys, ito, parang gumanda yung ano niya. Di ko lang alam kung may indikasyon yon sa arangkada ng motor, sa pag-andar ng motor. Kasi ang alam naman natin na battery operated itong Mio Gravis, tapos computer box siya. So ibig sabihin, kailangan kapag computer box yung motor mo, eh dapat maganda or stable yung baterya mo para mag-function ng mabuti yung ECU, di ba? So okay guys, maganda naman yung naging resulta ng pagpapalit natin ng baterya ng motor natin na Mio Gravis. Bale ito, 13.7 yung reading ng ating motor. So kanina bago natin paandarin, inulit ko, nagre-reading siya ng 12.3. So ngayon habang ginagamit natin ay 13.5. So ganyan dapat yung mga reading ng mga baterya, no guys, no? Kapag nagpalit kayo ng baterya, dapat kapag ginamit nyo, tumataas siya ng more than 12. Ibig sabihin, nagcha-charge siya, gumagana yung charging ano nyo sa motor. Tapos itong motor nga na pala natin ay ang tinakbo na ay 113,593 sa loob ng 3 taon mahigit. So siguro guys, tatapusin ko na muna yung video ko rito.
At maraming maraming salamat sa mga nanood sa pagpapalit ng baterya natin, no. At saka please don't forget to subscribe, like and share my video guys kung nagustuhan nyo. At muli, maraming maraming salamat po. So hanggang sa muli guys, ezkorea MOTOVLOG, ang inyo pong lingkod.